Magandang gabi mga idol. Ay, yun o. Night dive ulit tayo ngayon. Nandito ulit tayo sa Sitio Bagutayok, sa Pangot Beach. Ayan, yung kaibigan nating pating guys. Napakabait naman yan. Bale, solo dive na naman ulit tayo ngayon guys. Mag-isa na naman tayo magda-dive at lalangoy dito sa dagat. At dito, paglublob natin, okay naman. Medyo malinaw naman sa parte dito, sa area dito. Ayan, meron tayong nakikitang isang goatfish or saging-saging. Sapul kang saging-saging ka. Napakasarap ng isdang yan guys. Pang paksiw or sweet and sour. Ayos, yan ang unang isda natin sa gabing ito. At dito sa bandang unahan, tingnan natin kung ano meron. Ayun guys, meron tayong nakikita pugita. Patakas sana pero mas mabilis yung kamay natin dyan guys. Hindi nga pala natin pinapana yan, kinakamay lang natin yan guys. At dito naman habang lumalangoy tayo, meron tayong nakikitang isang bagulan. Napakalaki niya na guys. Ayan o. O, di ba? Di siya gumagalaw para kunwari di siya makita eh. Para di siya ay, napakasungit pa ng mata niya. Sungit ng mata mo ha. Papanain kita. Patay kang bagulan ka. Ayan o. Sapol guys. Napakaswerte natin. Kwartang linaw na to guys. Malaking bagulan.
Nabiyayaan kaagad tayo ng bagulan. Yan nga pala ang isa sa mga hinahanap natin kapag ka namamana tayo sa gabi guys. Yung bagulan, kasi napaka lalaki na ng mga bagulan sa panahon ngayon. Season kasi nila ngayon. Eto, tumatakas yung kanuping, ayaw magpapana. Pero hahabulin natin yan. Ayun, sapul. Isdang kanuping. Medyo may kalabuan pa rin naman yung tubig, pero okay na yan guys. Ayun. At dito meron pala kapatid yung kanuping na pinana natin guys. Andito medyo may kalakihan kumpara sa kanya. Ano, ipapanain na natin to. Ayun, tulog na tulog. Oh. Naghihintay lang siyang panain guys. Sapul kang kanuping ka. Swerte natin, medyo maganda ang sampa ng isda ngayong gabi. At dito guys, habang sumisisi tayo at naghahanap, tingnan natin kung ano meron dito. Ayun, parang meron tayong nakikitang isang goatfish uli. Or saging-saging uli guys. Pero mag-iingat tayo dito. Dahan-dahan lang dahil marami tayong dapag dito sa ibaba natin. Baka masagi natin. Napakasakit niyan. Ayun, sapul. Isang goatfish guys. Kaya nga pala tinawag na goatfish yan dahil meron siyang parang balbas. At dito guys, meron tayong nakitang isang sibungin or coral trout. Andun lang siya sa labas guys. Ayan oh, nasa labas lang siya. Oh, diba? Napakagandang isda nito mga idol. Kaya tirahin kaagad natin bago pa makatakas. Patay kang sibungin ka, sibungin. Napakagandang isda nito, primera klase. Ayun, karamihan kasi ng mga ganyang isda guys, mga master, na mga nakatago sila sa bato, sa ilalim ng bato or sa butas kapag kagabi. Pero ito nasa labas lang siya. Siguro inabot na ng dilim, wala na siyang nakitang pagtataguan. Ayun, napana natin isang sibungin. Kwartang linaw na. At dito guys, tingnan natin kung anong makikita natin dito at mapapana. Babae natin.
Oh ha, meron na naman isang kanuping, maliit pa pero pwede na yan. Hop, tumakas guys. Ayaw magpapana. Pero okay lang kasi meron akong nakikitang hindi nyo nakikita guys. Ayun oh. <laughs> Yung kapatid niyang kanuping mga master oh. Nagtago sa ilalim ng buhangin, ibinaon yung sarili pero nakita ko yung mata. Ayun oh, sapol. Ah, di ba? Eh, akala niya siguro mahina na yung paningin natin sa gabi. Ibinaon yung sarili niya sa buhangin. Pero nakita pa rin naman natin. Kaya ayun, huli siya, napana. At dito guys, medyo lumabo-labo na sa parte dito ang tubig. Ayun, mayroong isang porcupine fish or musi kung tawagin. Napakasarap niyan. Pero hindi tayo interesado dyan sa ngayon. Ayun, mas interesado tayo doon sa isang yun. Sa isang sigapo or isdang bato guys. Ano rin siya, pamilya rin siya ng lapu-lapu pero sa mga ano lang siya, yung mga hindi naman gaanong lumalaking isda. Sigapo kung tawagin dito sa amin. Up, dito guys, merong quality naghihintay sa pulkang lapu-lapu ka. Lapu-lapong putik kung tawagin dito sa amin guys, senyorita. Ay, napakalaki niya mga idol. Swerte natin, buti hindi ka agad nakatakas, nakalabit agad natin yung pana. Ayan mga idol. Quality. Mahigit 1 kilo yan mga idol. Senyorita kung tawagin dito yun sa amin. Mamahaling isda rin yan.
Ah, lagay.
Primera klase rin yan. Napakasarap sinabawan ng isdang yan or steam. Napakaganda ng sampa ng isda ngayon mga idol. Talagang nabibiyayaan tayo. At dito guys, meron tayong naninag na parang merong pusit sa ibaba natin. Kaya babain natin. Testingan natin kung tamaan natin. Ayan. Isang pusit. Oh, tatakas pa sana pero sapul. Paktay kang pusit ka. Diba?
Hindi pa naman gaanong malaki pero malaki-laki na rin. Napakasarap ng pusit na yan. Yung uri ng pusit na pinakamasarap mga idol. Sa lahat ng uri ng pusit. Tawag niyan ay nokos or lumot, pusit lumot. At dito guys, tingnan natin kung ano meron dito. Oh, ha, may naghihintay na naman sa atin. Isang kanuping uli. Patay kang kanuping ka. Oh, di pa naman gaano kalakihan pero pwede na. Ayun, oh. Isdang kanuping uli mga idol. Medyo maganda ang ano ngayon. Marami-raming isda na labas. Kahit may kalabuan yung tubig, kapag kaganyan na marami namang papanain, ay okay lang yun. Napakalaking blessing. Biyaya. At dito guys, tingnan natin kung ano meron dito. Sisirin natin kung anong makikita natin. Ayun guys, meron tayong nakikitang isang sibungin uli guys. Ayun no, napakalaki mga idol, napakaganda. Ayan, tulog na tulog at naghihintay lang guys. Oh, oh. Panain, siguraduhin natin to na hindi makatakas. Ayun, napuruhan natin mga idol. Na stone shot natin, oh. Nanginig na lang siya. Ayan, oh, kumupula na siya habang namamatay. Jackpot tayo mga idol, napakaswerte natin. Napakalaki niyan, mahigit 1 kilo yan mga master. Isang sibungin or coral trout. Ayos na naman.
Ah, laki. Ay, thank you Lord. Laki, laki, laki. Oh, thank you Lord.
Oh, di ba? Napakalaki niyan mga idol. At napakasarap ng isda na ganyan. Napakataba niyan. Pang sinigang or steam. O, ayun, meron na rin tayong lapo-lapo. At meron pang mga sibungin. Bali, yan ay mga huli natin sa gabing ito mga idol. At meron pa, hindi lang yan, meron pa tayong mga isda nga pala dito sa may harapan natin. Bali, dalawa yung lagayan natin ng isda. Meron sa boya at meron din dito sa katawan, mga sa katawan ko. Nakapaikot. Ayan, maganda yung huli natin sa gabing ito mga idol. Ang dami nating huli. Ayun, oh. Salamat sa panonood guys.